So ito po ang ginawa namin mga brad kapag mag-wiring po kami nitong speaker. So yan, nagbili po kami sa tindahan nito ng bimeter para hindi na po tayo magamit nitong electrical tape. Okay naman tong electrical tape mga brad, pero mas madali po itong ginawa namin. So yan, nagbili po kami nito ng bimeter, saka putol-putulin po namin, ipasok po natin dito, saka idangdang po natin. Tapos, so ayan, idangdang po natin sa lighter. Ayan, yan, napakasulit po to. At iwas po sa short. So yan. Okay man tong electrical tape pero mas malinis po ito tingnan. So ayan. Ayan, malinis, napakalinis po. So ayan, mabili po to natin sa electronic store. So yung what's up mga brad, may nagdala pa dito sa amin ng speaker box. Isang Bose po ang brand. Gusto po niya ipa-restore. Ipagaya po niya ang forma sa original. So tingnan po namin kung kaya po ba ito namin i-restore dahil yung box niya ay sirang-sira na po. So yan. Hindi na po namin alam kung saan po kami kukuha nito ng pattern dahil hiwalay na po ang mga parts sa box. Dahil hindi po ito gawa ng marine. Ayan. Ayan, kung makikita ninyo, ay, hindi ko alam kung ano pong tawag nitong materialis na to. So susubukan po namin to kung kaya po ba namin to i-restore. At dito po ako nagtataka mga brad, naka-ground po yung negative at positive. Kung sa atin pa to, baka uminit na po yung ampli natin ito. At ito po ang nilagay nila sa kanilang speaker. So susubukan po namin to kung kaya po ba namin to i-restore. At dahil ang gusto po ni Mr. Customer na ipagaya po ang originality. So ayan, iba pala ang brand na Bose mga brad. Dahil hindi po sticker nakatatak ang kanilang pangalan, ayan, naka-engrave po sa magnet. Yan po ang nagpapatunay na original po to. Dahil ang pangalan niya ay naka-engrave po sa magnet. At dito po ako nagtataka mga brad, naka-ground po yung negative at positive. At ito po ang nilagay nila sa kanilang speaker. So yo, what's up mga brad, sa hindi pa po ito namin i-deliver sa nag-order nito, ay isa-sound test po ito namin dito kahit sandali. Kahit maulan po, patuloy pa rin ang sound test natin ito. At ito lang po ang gagamitin namin sa pag-sound test. Itong 737 namin. Dahil po wala po kaming mid-high box dito, ito lang po ang isama namin sa pag-sound test. At sa hindi pa nakaalam kung ano po ang nakaload dito, so ipapakita ko po muna sa inyo.
This is MCV Cebu Box Maker, the best.
Actually, itong apat na box mga brad, dalawa lang po ang may laman yan. Dahil itong dalawa, wala pa pong laman. Ito lang po ang sa baba ang may laman. So ngayon, ipagpatuloy na po natin itong sound test nito. So shout out po pala sa nag-order nito, Mr. Arnold Amaro ng Carcar City, South ng Cebu. So ipagpatuloy na po namin itong sound test nito.
MCV Cebu Box Maker.